Dahil sa nagngingitngit na galit nitong si Mitena ay hindi niya mapapatawad ang taong tumulong nga para makatakas itong si Flamarra at itong si Adamos, maging ang ibang mga kasamahan nito sa pihitan. Kaya naman gagawa siya ng isang imahe sa may ulap kung saan ito ay makikita nga habang may ginagawa siyang kababalaghan dito nga sa kaawa-awang si Hendrik. Siya kasi ang nagpagbuntungan ng galit nitong si Mitena. Nakita ng lahat ang kawaawang sinapit nga ni Hendrik sa kamay nga nitong si Mitena. Dito nga ay nabulagta na nga siya dahil sa galit nga nitong si Mitena. Sinabi niya na kung sino man ang tutulad nga nito kay Hendrik ay ganun din ang sasapitin ng kanyang buhay. Sapagkat ayon sa kanya ay wala siyang palalagpasin kahit na umiiyak ang kanyang ina na si Mashna Maika. Hindi niya sukat akalain na gagawin iyon sa kanya nitong si Mitena sapagkat ginawa lahat ni Mashna Maika na magsuporta at tumulong sa lahat ng mga plano at hakbang nitong si Mitena. Kahit na ipinagkanulunan niya ang lahat ng kanyang mga kalahi, subalit hindi na sukat akalain na ganun pa rin ang mangyayari. Maging ang kanyang anak ay hindi nga pinatawad nitong si Mitena. Dahil nga doon ay nainis ng husto itong si Mashna Maika. Masama ang kanyang loob dito kay Mitena. Kaya habang ito'y nakatalikod, susubukan niya itong saksakin gamit ang kutsilyo ng isang kawal. Subalit nararamdaman agad nga nitong si Mitena, kaya siya ay gumawa ng yelo na pader at hindi nangyari ang kanyang plano. Ngunit siya ay napuruhan nga nitong si Mitena. Kaya naman kaawa-awa ang dalawang mag-ina dahil dalawa nga ang binawian ng buhay dahil sa galit nga nitong si Mitena. Samantala, nagigilty naman ang magpipinsan na si Flamarra at itong si Adamos dahil sa nangyari kay Hendrik at kay Mashna Maika. Tila baga hindi nila mapapatawad ang kanilang mga sarili sa nangyari. Ngunit wala na silang magagawa. Pinayuhan siya ng mga kasamahan nila na kailangan nilang lumaban at hindi patatalo sa kanilang mga emosyon sapagkat may malaki silang gagampanan. Kailangan pa nga nila ang mga lakas ng mga ito nang sa ganoon ay tuluyang makaligtas sa mga kamay nga nitong si Mitena. At nakaisip nga ito ng mga hakbang kung papaano masisilipan nga itong si Mitena. Gamit nga ang mga lambana ay pinuntahan ng mga lambana ito nga si Dea dahil alam nila na itong si Dea ay bukod tangi. Alam nila na ito ay kasangga nila.